Hello everyone, mapagpalang araw sa ating lahat. Ayan, no, for today's video po ay gagawa po tayo ng isang content para po sa nag-request na si Ma'am Kc P, no? Ang sabi niya po, sana po magawan mo din ng review na off mode ko po yung professional mode ko kaya nawala ang star. Pero pag tiningnan ko sa monetization tools, naka-view tool na siya kasama ng branded content. Pero sa Reels ko, wala nang star, tas naka not yet available na sa profile ko. If babalik pa po. So, you know, no? Kapag nadisgrasya natin o hindi sinasadyang na turn off yung professional mode ng ating Facebook account, tapos ang account natin ay monetize na, naku po, isang malaking pagkakamali ang nagawa mo, ma'am. <laughs> Pero ang tanong niya ay kung babalik pa ba. So, yan po ang tatalakayin natin sa araw na ito, no? So, sa mga hindi pa po naka-subscribe dyan, subscribe lang po and hit the notification bell para lagi po tayong updated sa aking mga bagong upload videos. So, shoutout nga po pala kay Ma'am Kc P, no? So, first time po na isang may nag-message sa akin na gawan ko daw ng review yung pag na-turn off daw yung professional mode. So maraming salamat sa iyo, ma'am. Maraming salamat sa iyong katanungan. So, ano pang hinihintay natin? Huwag na natin patagalin yan. Pasok na intro! Ngayon guys, punta lang tayo sa ating Facebook account. Then click natin yung three lines sa taas. Tapos click natin tong ating professional, itong ating profile name. Ayan. So this time, ang ginamit ko pong Facebook account dito yung sa aking anak kasi siyempre ayaw ko ding wala yung mga pinaghirapan ko. Ayan. So click lang natin tong three lines sa baba ng add story. So yan. So mapupunta na tayo dito sa profile settings, no? And sa baba, yung pinakababa, ay ito yung turn off professional mode. So pag kinlik natin tong turn off professional mode, yan. So nakasaad dito kung itutuloy ba natin. Kasi nga dito, review important changes before you turn off professional mode. If you change your mind, you can turn on professional mode anytime. So pwede naman daw, no? Anytime na gusto nating i-turn off o i-turn on ulit. So ang tanong, <laughs> ano yung consequences? Ano yung magiging mangyayari sa account natin? So pag kinontinue natin to, so ayan, no? Ito na yung mga changes, no, na mangyayari sa ating account. Ang sabi dito, Any of your existing insight will no longer be available. So, ibig sabihin, yung reach natin, yung engagement natin, yung 3 seconds videos natin, yung 1 minute videos, 1 minute video view natin, mawawala na po lahat yon. Back to zero lahat yon, no? At yung ating, kung halimbawa tayo monetize sa stars, mawawala din po yung stars natin. So mamaya balikan natin yan tungkol sa stars. Ano pa daw? You'll receive pending payments, but you won't earn money on your profile when professional mode is turned off. So hindi na, no, hindi ka na makakapag-earn ng money kapag naka-turn off yung iyong professional mode kung ikaw ay monetize na. Ano pang iba? You will no longer have access to professional dashboard or any professional mode tool. So ibig sabihin, yun na nga, kung ikaw ay eligible sa stars, ikaw ay eligible sa in-stream ads, eligible sa ads on Reels, eligible sa bonuses, sa subscription, mawawala pong lahat yon kapag itinurn off mo ang iyong professional mode ng iyong Facebook account. So ano naman daw yung mananatili? Your current friends, followers, and profile current content won't change. So ibig sabihin, kung ilan yung follower natin, mananatili yon na ganun pa din kadami. Tapos, who can follow me setting is set to public. So naka-public pa din daw yung who can follow us, no? Nasa sa atin na yon kung you can change this anytime in settings. So pwede natin maging private na yon kung ayaw na natin magulo yung buhay natin, di ba? Kaya nga tayo nag-turn off dahil gusto natin maging private. And if you change your mind, you can turn on professional mode anytime. So ibig sabihin daw, kung nagbago naman daw ang isip natin, i-turn on lang din uli natin yung ating professional mode. Pero, yun nga, back to zero. Kasi nga dyan, halimbawa, hindi ka pa eligible ka na sa star. Ang criteria bago magkaroon ng star is 60 days. Kailangan meron kang 1,000 follower in 60 consecutive days. So, ibig sabihin, para mabalik yung stars na yon, kahit may 1,000 follower or more than 1,000 follower ka pa niyan, maghihintay ka pa rin ng 60 days para makabalik yung eligibility mo sa star. So, no, ito po yung ano ko, sa sariling ano ko lang po ito, sariling observation o sariling review, no. Hindi ko po alam kasi hindi ko pa rin po naranasan, pero kung susundan nga po natin yung criteria ay check, ganun nga. At tapos yung kapag eligible ka na din sa in-stream ads, eh bago ma-eligible sa in-stream ads, kailangan mo ng 60,000 minutes viewed. So, kakayudin mo na naman yun, yung 60,000 minutes viewed na yun. So, mahaba-habang pagla-live na naman ang gagawin mo doon, o mahaba-haba na naman pag-upload ng mga videos ang mangyayari siya doon. So, may mga nangyayari po kasi ngayon talaga yan na di sinasadyang na turn off yung kanilang professional mode dahil sa minsan sa pag-tutorial, no? Kagaya nito, no? Hindi ko account yung ginamit ko kasi baka mamaya madisgrasya kung ma-turn off yung aking professional mode. Goodbye yung aking mga pinaghirapan. So, naglamit nga pala tayo ng salamin kasi medyo malabo na yung mata natin sa pagbabasa ng maliliit na sulat. So, yun lang po, no, mga kasama. Huwag natin kalimutan na sa lahat ng ating pong gagawin, sabi nga, think before you click. So, kung tayo ay nagsasawa na dahil hindi tayo ma-monetize, sige lang, go lang ng go kasi nga balang araw mapapansin din tayo ni Meta, no? At sa mga ano ko diyan, sa mga subscribe nyo dyan, follow nyo din po ako sa aking Facebook account. Nang sa ganun, marami po tayong mga tutorial doon, mapapanood nyo. So, yun lang po. At huwag niyo po kalimutan, like, subscribe, and hit the notification bell para lagi po kayong updated sa aking mga bagong video. So, mabuhay po tayong lahat. Maraming salamat po sa inyong panonood.